Mapagpalang araw pong muli sa ating lahat at welcome pong muli sa aking vlog. Ayan. Ayan, sir, magpapakitang gilas ka na naman ata. <laughs> Ayan. So medyo umaambon po at meron pa ring sama ng panahon at bagyo. Ayan. Kahit po holiday ay nandito ang inyong lingkod upang mag-monitor. Ayan, syempre. Dahil ang dami na po ng bunga ng ating mga pipino. Ayan, tingnan nyo po. Ayan. So, ipakita ko po yung isang pamamaraan na kung papaano natin naman protektahan at alagaan yung mga bunga ng ating mga pipino para hindi po siya tusukin ng mga fruit fly para hindi masira. Ayan. So, nilalagyan po namin siya ng mga net bag tulad nito. Ayan. So, hindi po siya, pwede rin naman po siya dun sa mga 1.5. Kaso nga lang po, hindi siya katulad ng ampalaya na mahaba yung tangkay na pwedeng lumusot dun sa malaking bahagi ng 1.5. Kapag nilagyan po natin ng 1.5 yon, maikli lang po kasi ang kanya, no, ang tangkay niya. Kaya advisable talaga po yung mga ganitong net bag. Ayan, so gulayan tips para po protektahan at hindi tusukin ng mga fruit fly ang ating mga pananim, bunga especially ng ating mga pipino, ampalaya, patola, talong, pwede rin po yung talong, ito yung kamatis po kung talagang matyaga po tayong magtatahi ng ganito. Ayan, oh. So, ayan. So, welcome po muli sa aking vlog at nagpapakitang gilas muli ang inyong <laughs> lingkod, ang Maestro Panaderong Gala. Ayan, nagpapakit pa kayo, sir. Bilisan mo na at umaambon, baka lumakas ang ulan. So, lagyan na po natin. Tingnan niyo po ito. Ang dami ng bunga. So, sayang naman po at ang gaganda kung hindi natin lalagyan ng net bag. Tingnan niyo po siya. Oh. So, pag tinusok po siya ng fruit fly, mangingitim or maninilaw, magkakaroon ng uod sa loob. Mangingitlog yung fruit fly sa loob at siyempre po mabubulok na yung ating bunga. Sayang naman po at ang dami na ng bunga, ang daming blessings. Bilisan mo na, sir, at umuulan. <laughs> Yun nga, umaambon-ambon, pero rain or shine po tayo. Ganyan po natin kamahal. Pinagpapahalagahan ng ating hanap buhay, trabaho. Ayan. Ayan, ang dami po kasi ng bunga ng pipino na to. Ang sipag bumunga. Ano kaya ang sekreto mo, sir? Bakit? Ay, hindi ko po sekreto yon. Siyempre po, kapag tayo ay nag-enjoy sa ating ginagawa at love mo yung ginagawa mo, talagang magkakaroon po siya ng, ayan, magandang resulta. At ito pong isa dito.
Ayan, malaki na po siya pag siya po ay pinaabot pa natin ng mga ilang araw ay masyado na po siyang gugulang. Ayan, kaya mamaya i-harvest na po natin. O ayan po, ang daming bunga. So unahin ko lang po yung talagang malalaki na. So ito po ay nasa isang area po kayo ng nasa isang area po ako ng aming gulayan sa paaralan. Yung may mga solanaceous, kamatis, blue ternate. Ayan, so ito na ho. Nahila na, ayusin ko na po ito. Dahil lusot pa rin yung, ito tingnan niyo, lusot pa rin po ba? Tusukin pa rin, sayang. Ayan, tingnan niyo itong puno na to, tatlo ang bunga. Kaya ayusin natin. Ayusin mo yan, sir. <laughs> Ayan. Tusukin pa rin, sayang naman. Ayan, so ang dami po ng bunga. Tingnan niyo po, ayan, may mga langgam. So 1, 2, 3, 4. Ang daming biyaya. 5, 6, ayan, laki na ho. Ah, ayun, to sa kabila, lipat po tayo. <laughs> Ang daming blessings. I-harvest mo na yan, sir. Hindi pa po siya pwedeng i-harvest. Yung iba lang po ang pwede. Pupuntahan natin yung marami. Dahil ito po ay bali tatlong plat sa gitna. Ayan, tingnan niyo po ito. Oh, ang laki. Ang laki. Sana hindi pa natusok ng fruit fly. Ang laki, laki, laki. Sana hindi pa natusok ng fruit fly. Ayan, ayan po. Oh. Oh, lagyan natin ng protection ito. Ayan. Sa mga nagugulayan po, ayan, nagagarden. Panoorin niyo po ako hanggang sa dulo. Diyan lang po kayo. <laughs> At panoorin niyo po ako hanggang sa dulo. Ayan. So, lagyan po natin ito para talagang may protection po para hindi tusukin ng fruit fly. Sayang naman, ang dami. Mahal pa naman ang kilo ng pipino. Ayan. <laughs> Kaya wala po kayong, wag na po kayong mag-atubili at pumunta na po kayo dito para bumili ng mga organic at sariwang mga gulay. O, ayan, tingnan niyo po ito. Ayan, no, lagyan natin ng net bag. Sayang. Nagmo-monitor po ako dahil dumaan si Nando at may parating na naman pong bagyo. Nawa ay matunaw na lang po sa tubig yung bagyong darating pa at huwag na pong makasira pa ng mga pananim, lalo tigit po sa mga magsasaka na tulad ko. Ayan, sa mga ari-arian din po at lalo tigit yung buhay ng tao, napakahalaga. Kaya manalangin po tayo, wala pong imposible. Dahil sa pananalangin, ayan, manalangin po tayo na wag na pong lumakas pa at maaring matunaw na lang muna yung bagyo.
Matunaw na lang muna yung bagyo at hindi na lumakas pa para hindi makaapekto sa buhay ng mga tao, sa hanap buhay, sa mga ari-arian. Ayan. Dahil hindi po biro talaga ang maapektuhan ng bagyo. Ayan po, tingnan nyo po. So, kung bibilangin po natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, ang dami po niyan, oh. Ito pa. Oh, ang daming blessings. Ayan. Kapag daw po mabait ka, <laughs> marami kang pagpapalain ka. Ayan, siguro mabait si Maestro Panaderong Gala. Ayan. So, hindi ko po masasabi sa sarili ko yan. At ang ibang tao po ang maaring makapagsabi niyan. Ayan. Siyempre, sabi, tell me yourself and I will tell you. <laughs> Sabi nga gano'n. Sabihin mo sa akin kung sino ka, at sasabihin ko kung sino ako. Yung ating kangkong ay medyo tumataas na. Ayan, sabi nga sa kasabihan na hindi mo ibang tao ang makapagsasabi ng sarili mo o ng ugali mo. Ayan. <laughs> So, gano'n lang po talaga tayo. Magsikap tayo sa atin. Siguro mabait ka, Maestro Panaderong Gala. Kaya siguro pinagpapala ang iyong mga ginagawa. Ayan. Samahan po natin ng panalangin, syempre. Yan, lalagyan po natin ng net bag ulit. Ang dami talaga ng bunga. Kaya ito po yung pinunta ko talaga dito sa pagmamonitor ng aming gulayan sa paaralan. So, sayang po yung mga bunga kung hindi natin lalagyan ng ganito. Ayan, kinakagat ako ng insekto. Ayan. Salamat po pala sa nag-provide ng mga net bag na to. Ayan, lalo't higit sa tulong na aming masipag at 100% na nakasuporta sa aming gulayan sa paaralan ng aming principal. Ayan. Shout out kay Ma'am Maria Lourdes A. Montiel. Ayan, siya po ay napaka laki ng suporta pagdating sa mga proyekto, lalo higit dito sa aming gulayan sa paaralan. Ayan. Isa po siya sa mga <laughs> nagtahi ng aming mga net bag na yan. So, hindi lang po ito para sa pipino. Meron po kasi kaming mga tanim na ampalaya, patola, ayan, pipino, yan. So, usually ito po talaga sa pipino, ang net bag ang ginagamit ko. Kasi po hindi siya pwedeng 1.5. Ayan. So, tingnan din po natin yung mga kamatis. Ayan, oh. Magaganda na rin po ang ating mga kamatis at labanos. Mapapakanta ka ng labanos, mustasa. Ayan. So, mamaya ko na po ituloy. Ay, medyo madulas.
Ang paglalagay ng net bag sa mga bunga ng ating mga pipino. Ayan, oh. Ito po, oh. Ayan. Ayun pa rin po yung isa, oh. Ah, ayun, may malaki na dun, oh. Mamaya natin lagyan ng net bag yan. Ayun, oh. Sa likod po nun may malaking isa bunga. So mamaya po. At ipakita ko naman po yung ating, ay, langgam sir, kinakagat ka. Ayan, oh. Ayun, ayusin natin yung isang poste ng sitaw. Kasi po, ayan, sa lakas ng hangin, namumulaklak na rin ang ating mga sitaw. Itusok natin. Ay! Oh, naputol pa. Papapalitan natin. Ayan. Ang malaki-laking. Ayan, nasa sitawan po tayo ngayon. Oh. Ayan. Ayan. Medyo madulas. Ayan, dahil nga po nag-uulan. Yan, so tingnan natin, monitor natin po yung ating mga kamatis. Baka kasi may mga suloy, tanggalin natin. O yung mga extra suloy, unnecessary branches, tanggalin po natin. O tingnan po aming mga kamatis. <laughs> Ayan. Pwedeng pwede na pong magsalad. May fresh pipino, mayroong crispy lettuce, at meron din tayong fresh tomato. At ang dami na po ng bulaklak ng aming blue ternate. Ayan, oh. Ito po, oh, ayan. Yan, monitor natin. Oh, tulad nito. Meron na po siyang suloy. Tanggalin na natin. At mamaya po, after ko pong maglagay ng mga net bag at mag-monitor dito sa mga kamatisan, pakakainin ko po ang aking alaga. <laughs> Ayan. Baka po tumakas ang ating mga alaga. Yung ating alagang Burmese. Ayan. Ayan po ang mga kamatis, oh. Ang dami ng bunga. Ayan. So, minomonitor ko po yan. So, tinatanggal po natin yung mga, ayan, gulayan tips, yung mga unnecessary branches para po mag-focus yung ating, ayan, tingnan niyo po ito. Ayan. Focus yung mga kamatis doon sa kanyang bunga at bulaklak. Tinatanggal po natin yung unnecessary branches niya. Ayan. Kaya tingnan niyo po ito. Ayan, oh, daming bunga, oh. Ikot muna tayo dun. Ito. Tanggalin natin to. Huwag po tayong, ayan, oh, huwag po tayong manghinayang kung mayroong bulaklak. Tanggalin natin. Gulayan tips. Ayan. Dun sa kabila po doon, meron pa rin mga kamatisan doon. Mamaya lagyan din po namin ng protection. Balak ko pong palagyan ng Ng tansi o tali. Ito, tanggalin na natin, oh. Ayan. Tanggalin natin. Palagyan ko ng tansi yung isa sapagkat baka dumaan ng malakas na hangin. Sayang naman po. Ayan, ang dami pa palang bunga sa baba, oh. Oh, ituloy ko na po. Ayun, oh. Ayan, so sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng aking reels and video, long form video. At welcome po kayo lagi dito sa aming gulayan sa paaralan ng Post Elementary School. So, ayan po. I-harvest ko na rin po itong isang medyo malaki na to. Sabi ko nga po, pagka natagalan pa, ay gugulang na. Ayan. So, blessings. I-harvest na po natin. Habang humahaba na ang iyong video, sir. <laughs> Ayan. Ayan. So, i-harvest natin ang ating pipino ay medyo, ayan. Ayun. Blessings. Ayan. Thank you, Lord, for all the blessings. So, wag po tayong makalimot na magpasalamat sa ating Panginoon, ano man po ang ating natatanggap, maliit man o malaki, material man o di material na biyaya, na blessings galing sa Kanya, ay dapat po nating ipagpasalamat. Ayan. Thank you, Lord, for all the blessings. Ayan po, mula po sa aming gulayan sa paaralan, fresh pipino. Muli, ito po ang inyong lingkod ng Maestro Panaderong Gala. Nagsasabing mapagpalang araw. Ingat po tayo palagi and God bless us always. Share na yan at mag-follow na. Pusuan nyo na rin po. Ayan. Para pusuan ko po kayo. Ayan. Thank you for watching. Shout out sa ating mga stakeholders, ating mga ka-reels, ka-FB Reels, at syempre sa aking may bahay at masipag at manawing asawa. Ayan, kay Ma'am Elaine. Ayan, alam mo na yon. Ayan. So, uuwi na rin ako mamaya-maya. May tatapusin lang ako dito. Thank you for watching and God bless us always. Thank you, Lord, for all the blessings. Thank you for watching. God bless us always. Share na yan at mag-follow na. Sa hindi pa po naka-follow, mag-follow po kayo sa akin. Ang FB page ko po ay Reynan P. Rigamata at ang aking YouTube channel, Maestro Panaderong Gala. Thank you for watching. God bless us always. Fresh pipino. O sino po ang gusto ng fresh pipino, mag-comment lang po dyan sa comment section. Thank you for watching. God bless us always.